Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po muli sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pagsasahimpapawid at pagbabahagi ng mga natatanging karanasan o istorya ng ating mga kapatid, kung paano po sila ipinagmalasakit, minahal ng ating Panginoong Diyos at tinawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi na po natin patatagalin pa. Narito, pakinggan po natin ang istorya ng ating makakasama ngayong umaga sa pamamagitan po ng video na aming inihanda.
Isang masiglang kaanib ng Iglesia ni Cristo, mapagmahal na asawa at huwaran sa kanyang mga anak. Kaisa ng pamamahala sa pagmamalasakit sa mga kapatid sa iglesia at kahit sa kapwa-tao. Siya si kapatid na Kenneth Ong mula sa lokal ng MH Del Pilar, distrito ng CAMANAVA. Ang kanyang kasipagan sa pagtupad ng kanyang tungkulin may malaking kinalaman sa maaga niyang paghahanap ng tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Atin lalong kilalanin si Kaken at alamin ang natatangi niyang istorya ng Pagtawag.
Lord, I give my heart to you.
Yan po ang kapatid na Kenneth Ong mula sa lokal ng MH Del Pilar, distrito ng CAMANAVA. At napakapalad po natin sapagkat kapiling po natin, kasama po natin ngayon ang ating kapatid. Magandang umaga po, Kaken.
Magandang umaga din po, Kamar.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Kaken, nabanggit nga po doon sa video na napakinggan natin, kayo po may tungkulin. Hindi lang basta may tungkulin, kundi Pangulong Diakono pa sa inyong lokal.
Opo. Opo. Opo.
At kasama po ng inyong pamilya, masigla rin kayong tumutupad ng inyong tungkulin.
Opo.
Pero tangi po sa kung ano ang ginagampanan ninyong tungkulin at pananagutan sa Iglesia ni Cristo ngayon, hindi kayo ipinanganak na Iglesia ni Cristo, Kaken.
Opo.
Ano po ang kinagisnan ninyong relihiyon?
Ang nakagisnan ko pong relihiyon ay Buddhism po. Nung ako po ay maliit pa, lagi po ako sinasama ng aking ina dahil po ang relihiyon po nila ay Buddhism.
Sinasama po nila ako lagi sa templo ng Chinese. At doon po, tinuruan po kung sumamba sa kay Buddha.
Hindi lahat ng mga Pilipino ay kabilang sa relihiyong Buddhism o Budismo
Opo. Karamihan po ay mga Chinese po. Nakikita ko pong sumasamba.
na nandito sa Pilipinas.
Opo.
Ang inyong pamilya, mula po sa inyong mga magulang, ay may lahing Chinese po.
Opo. Ang pinaka main root po talaga po nila ay mula po sila sa China. Tapos nag-migrate po sila rito. Ang aking ina po ay Chinese din. Dito rin na po siya pinanganak.
So paglipat po nila dito sa Pilipinas, dala-dala na rin nila yung pananampalatayang Budismo.
Opo, ang pagiging pananampalataya po nila bilang Budismo.
Ano ang naaalala mo na pananampalataya o paniniwala ng mga sumasamba kay Buddha o kaya naman ay dala-dala yung pananampalatayang Budismo?
Nung kabataan ko po noon ay lagi po niya ako sinasama. Tapos magdarasal po kami. Luluhod po kami at magsisindi po ng insenso sa mga rebulto. Mga iba po ay Diyos, ang mga iba po ay mga santo na pagka pakilala niya sa akin, ayun po ay sina Buddha. Tapos sina Confucius, at yung mga iba po ay mga Diyos na mga iba't ibang uri po ng mga kung ano man po ang kanilang mga pinangahawakan po sa bawat kakayanan po nila.
So meron pong mga rebulto rin.
Opo.
Meron mga, kumbaga ang pagpapakilala po ng Biblia sa ganyan ay mga Diyos-Diyusan na yun ay sinasamba rin, dinadalanginan o kaya doon din po nagdarasal.
Opo. Opo. Opo.
Paano po ninyo nakilala ang Kristyanismo?
Nung dumating po ng panahon, nung ako po ay nasa kabataan ko pa po, nagkaroon po ako ng isang yaya. At inaya po niya akong magsimba dahil hindi po niya ako maiwan. Nung kami po ay nagsimba, sumama ako sa may simbahan, doon ko po nakita yung naging itsura po sa loob ng simbahan. At itinuro po sa akin ng aking yaya kung ano po ang kung bakit may mga rebulto roon, kung bakit may mga larawan doon, at bakit kailangan po namin humalik sa mga Panginoon at manikluhod po sa kanila para po Magsimba po sa kanila o sumamba, magdarasal po sa kanila.
Mm-hmm.
May similarity po sa Buddhism kasi parehas po kasing pagsamba po sa mga Diyos-Diyosan. Kaya lang ang kakaiba po, pinakilala po niya sa akin, mayroon pong isang Diyos sa may tatlong persona.
Opo.
Yun na pa yung ang Panginoon Diyos po, ang Ama, ang Panginoon Kristo po ay Diyos din na anak ng Diyos, at ang Diyos Espiritu Santo.
Mm.
Yun ang pagkapakilala niya sa akin. Kaya yung tatlong Diyos na yon ay iisang Diyos din po.
Eh, nabanggit nga ninyo sa Budismo, marami rin kinikilalang Diyos.
Marami po, kaya lang po, ang iba naman po ay mga mismo pong mga matataas na katulad po sa Nara, diyan pa po sa may Divisoria,
Opo. Opo.
sasambahin niyo rin po yung mismong mga iba-ibang mga matataas na mga naging mga monghe, mga naging santo na pwede niyo pong lapitan.
Opo.
Wala pong pinagkaiba po sa mga santo po sa Katoliko na mga apostol na ginawa pong mga santo, mga pari pong naging santo, ganun din po sa kanila.
Mhm. Mhm.
Liban pa po kay Buddha, liban pa po sa mga iba pong mga higher beings sa kanila kasi meron din po sila mga Diyosa eh.
Ganon din. Opo. May nabanggit pa po kayo sa pag-uusap natin na merong Diyos ng kamatayan.
Oo, may Diyos po ng prosperity, may Diyos din po ng meron po sa dagat at sa lupa at sa langit.
Opo. Opo.
Marami po silang mga Diyos na pwede nyo pong sambahin. At Diyos ng yaman, kung gusto nyo po magkaroon po ng maayos na pamumuhay, meron po talagang lalapitan. Liban pa po sa mga iba po pong mga Diyos at mga iba po mga santo nila na pwede mo pong lapitan at dalanginan.
At nang maipakilala naman sa inyo ang Iglesia Katolika, ganun din, meron ding mga santo, santa.
Meron din po, pero mas mabilis ko pong makilala.
Oh. Paano po ninyo nakilala ang Iglesia ni Cristo? E tiyak ko, marami pa po siguro kayong pinagdaanan.
Marami po. Bago ko po nalaman ang tunay na ang tungkol po sa Kristyanismo rin, ay meron po akong isang tutor. Nakalimutan ko na po yung pangalan niya eh.
Opo.
Kapitbahay din po namin siya. Siya ang nagpakilala sa akin tungkol po sa Biblia. Kaya doon na po ako naghanap ng relihiyon. Eh nagkataon po, nagkita po kami ng aking father dahil hiwalay po sila eh ng aking ina. Ang aking father naman po ay protestante nung panahon po na yon.
Opo.
Kaya nung nagkita na po kami ng father ko, syempre nagkaroon kami ng bonding, tinanong ko kung anong relihiyon niya. At nung aking lolo sa side po niya.
Opo.
Ang lolo ko po pala ay isang member po ng isang Protestant.
nung siya'y nabubuhay pa. Kaya ganun din, sinalin rin po sa aking ama yung pagiging Protestante. At gusto rin po niya na malaman ko yung aral ng Protestante. Kaya wala rin pong pinagkaiba po ang aral ng Protestante sa tinatawag nilang relihiyon ng born again.
Opo. Ano?
Doon na po nagsimula yung pagiging curiosity ko sa iba't ibang,
Sekta ng Protestante, partikular.
oh, di lang po yun.
Opo.
Nag-observe na po ako, nagsuri po ako sa mga born again, nagsuri din po ako sa mga Jehovah's Witnesses nung kami po ay binisita.
Opo.
At ang aking pong kapatid ay dati pong Mormon.
Opo.
Kaya sinuri ko rin po yung relihiyon na kinaaniban po niya.
Ano ang hinahanap po ninyo? Bakit sabihin na natin hindi kayo makapamalagi sa isang relihiyon na mga nakikilala at sinusuri ninyo? Ano talaga ang hinahanap po ninyo?
May nabasa po ako na nananalangin ng Panginoon Kristo sa Panginoon Diyos. Doon po ako nag-isip, di ba pag ang Diyos, ba't kailangan mo pang manalangin sa Diyos kung Diyos ka na? At doon po ako nagtataka, ang Diyos ay Espiritu. Bakit nagkatawan-tao ang Diyos? Eh ang Diyos, ang nabasa ko po noon sa isang talata, ay hindi siya maaari man magkatawan tao. Eh,
Ang siya bilang Diyos, hindi siya tao.
oo.
Malinaw niya pong binanggit yun at sinabi.
Kaya yun po, hindi po nagtugma sa mga relihiyon na inobserbahan ko na mga aral. At
Ano po ang mga napansin ninyo doon sa mga relihiyong naobserbahan ninyo at napakinggan po ninyo?
nung una po, nung akala ko tama po talaga. Dahil ganun din po ang pagtuturo nila, pagsamba po sa Panginoon Diyos. Ngunit gayon din po ang pagturo po nila na pantay-pantay po ang Panginoon Diyos at Panginoon Kristo at ang Espiritu Santo. Dumating po ang isang punto na sinuko ko na po yung sarili ko na paano ko po talaga makikilala ang tunay na Diyos. Kasi nanalangin din po ako, nasabi ko, ikaw na po bahala sa akin. Kasi ang pinaka-point po ng aking buhay, kaya hinahanap ko ang tunay na relihiyon, ay gusto kong maligtas. At gusto ko yung makapunta sa bayang banal balang araw. Kaya hanggang doon lang po yung aking nailapit sa Ama.
Bahala ka na sa akin. Dumating man yung panahon, maglilingkod din ako sa iyo. Inabala ko na po sarili ko sa pag-aaral, sa anuman po yung mga gawain ko sa pang-araw-araw.
At yung binabanggit po ninyo na panahon na yan, bata pa kayo niyan sa edad.
Bata pa ho ako niyan. Siguro mga 11 to 12 na po ako noon. Pero doon po umiikot ang aking buhay mula po sa aking ina, sa aking yaya, tapos may sarili po pa akong paghahanap ng tunay na relihiyon.
Marami pa po kaming itatanong sa inyo, Ka Ken, pero bitinin lang po muna natin saglit yung ating mga tagapakinig.
Opo.
Magbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, pagkalipas po ng ilang mga paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia Ni Cristo Radio, DZEM 954, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay ang kapatid na Kenneth mula po sa lokal ng MH Del Pilar, distrito ng CAMANAVA. Si Ka Ken po ay Pangulong Diakono at kasama ng kanyang buong pamilya, masiglang naglilingkod sa ating Panginoong Diyos bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At kanina po ay nabanggit po ng Ka Ken na siya ay lumaki bilang isang Budista o ang relihiyon po na kanyang kinagisnan ay Buddhism. Sa paglipas po ng panahon, na ipakilala rin sa kanya ang Kristyanismo sa pamamagitan po ng nag-alaga sa kanya o nung kanyang naging iyaya. Yun naman po ay sa pamamagitan ng Iglesia Katolika at unti-unti po ay nagsuri rin ang Ka Ken sa iba't ibang mga sekta ng Protestante sa paghahanap po ng tunay na relihiyon at paghahanap po ng mga kasagutan sa kanyang katanungan, lalong-lalo na po tungkol sa ating Panginoong Diyos at kung papaano siya mapaglilingkuran ng ayon sa kanyang kalooban. Balikan po natin ang pakikipag-usap, ang ating panayam kay Ka Ken. Ka Ken, magandang umaga po.
Opo, magandang umaga din po.
Paano naman po ninyo nakilala ang Iglesia ni Cristo mula doon sa paghahanap ninyo sa kasagutan sa inyong mga katanungan?
Nakilala ko po ang Iglesia ni Cristo dahil po sa isa kong kaibigan na born again. Nung ako po yung nagsusuri sa kanila, sinabi po niya sa akin, Brother Ken, Ang isa sa huwag mong pupuntahan o halimbawa ay baka ikaw ay manipula ay yung mga Iglesia ni Cristo. Sabi ko, bakit naman po? Hindi magaganda ugali nila. Inaari nila na sila ang tunay na maliligtas. Nakatanim na po sa aking isipan na kapag meron pong nag-anyaya sa akin na Iglesia ni Cristo, ay hindi ako sasama, hindi ko pa uunlakan.
Eh yung ibang mga relihiyon po, ano ang binabanggit rin?
Ganon din po. Ay hindi magandang rin, hindi tunay yan. Hindi tunay yung Iglesia ni Cristo niyan. Tayo lang yan ng isang Pilipino, si Manalo.
So halos lahat ng nasuri ninyong relihiyon, magkakamukha po na sinasabi.
Oho, ganun po. Siyempre sasabihin po nila, sila po ang tunay. Dumating na po yung punto na talagang ako rin po ay naiinis kapag binabanggit ang INC na hindi ko naman alam at hindi ko pa naman napakinggan yung aral.
At ang dahilan po, dahil nga sa sinabi sa inyo ng mga nasa iba't ibang sekta ng Protestante, iba't ibang relihiyon na sinuri ninyo at pinakinggan po ninyo.
Oho. Opo.
O, sa kabila ng inyong damdamin sa Iglesia ni Cristo, paano pa rin po pumasok ang Iglesia ni Cristo sa buhay ninyo?
Nung pinakilala na po sa akin ng kapatid na Lady Barason, siya po ang nag-akay sa akin sa loob ng iglesia sa pamamagitan po sa pag-anyaya. Dahil nung nagpunta na po kami ng aking kaibigan, dahil inanyayahan po kami, sinamahan niya ako sa bahay ni Ka Lady Lynn Barason. At doon, inanyayahan po ako ng Ka Lady Lynn na magpunta po kami sa gawain na hindi ko pa po alam na gawain po iyon. Nung naroon na po ako sa loob ng dako ng gawain, doon ko po napansin na may isang nakatayong pulpito at maraming upuan o nagkakasiyahan. Basta marami pong mga tao roon na mga kapatid na hindi ko alam, mga kapatid pala sa Iglesia ni Cristo.
Apo.
Nung sinabihan po ako ni Ka Ladelin na, "Brother, umupo ka muna. Meron po tayong pakikinggan na mga aral ng Diyos." Nagtanong na po ako sa kanya noon. Sabi ko, "Ate, ano po reliyon niyo?" Mga kapatid kami sa Iglesia ni Cristo. Doon na po ako, bumalik yung alaala ko na ang sabi sa akin ng isang kaibigan kong born again, wag na wag kang makikinig sa mga aral ng Iglesia ni Cristo dahil ililigaw ka noon. At iba ang mga ugali ng mga Iglesia ni Cristo nang aangkin sila ng sarili nilang kaligtasan. Di ito ngayon, hindi na po ako makaalis dahil nakaupo na po ako. Nasa pinakaunang bangko po ako.
Eh, iniisip ko naman na nandito na po ako, wala namang mawawala sa akin. Pakikinggan ko yung aral nila. Pero nasa isip ko po, papahiyain ko ang iglesia. At isasabihin ko sa kanila ano ang tunay na turo. Ito ngayon dumating po yung manggagawa. May dalang Biblia, kinamusta po kami. At may kasama pa po akong mga dinodoktrinahan. Magkakaupo po kami sa isang ilera ng upuan. Doon na po, nagkataon din ang kanya pong ituturo ay tungkol po sa Panginoon Jesucristo. At sino ba ang Panginoong Jesucristo? Di nung naituro sa amin, doon po ako nagkaroon na po ng pag-iisip na bawat tanong may sagot. Anong tanong ng manggagawa, yun naman po ang sagot ay nasa Biblia.
Opo. Walang sariling paliwanag.
Bawat talata. Walang sarili pong paliwanag o suwestyon. Nagtanong po ako pagkatapos po ng doktrina kung ilan ba ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. Tapos, ang sagot din po sa Biblia na
Hindi niya kayo sinagot ng mula sa sarili niya.
mula sa sarili, binasa po niya yung.
Binasa niya po mula sa Biblia.
Tinanong ko rin po kung Diyos rin ba ho ng Iglesia ni Cristo ang Espiritu Santo. Sinagot din po sa pamamagitan po ng Biblia na ang mga Espiritu Santo ay sinusugo at ng Panginoon Diyos.
Biblia. Isinusugo ng Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Kristo
Kaya nag-isip na po ako noon, ito na ho kaya ang hinahanap ko na talagang higher being na Diyos na iisa na hinihingi ko sa Kanya. Ito na ba yung tawag niya sa akin na hinihingi ko noon pa? Na, di ito po, nagpatuloy po ako. Dahil mabait, maganda naman at mabait ang pakikitungo sa akin, nataliwas po sa sinasabi sa akin nung kaibigan ko.
na masasama ang ugali.
Oho, sabi ko, mabuti naman sila at pinupuntahan pa nga po ako sa bahay eh. Hanggang sa nagpatuloy po, nagpatuloy, nalaman ko po lahat ng tunay na aral. Habang pinakikinggan ko po yung mga aral, ay yun naman po ikinukumpara ko sa aking mga dating mga natanggap na aral sa iba't ibang relihiyon.
Mga nasuna. Kaya balikan natin yung mga binanggit ninyo kanina. Yung mga katanungan po sa isip ninyo. Una, yung ukol sa tunay na Diyos. Ano po ang inyong natutunan sa Iglesia ni Cristo?
Nung malaman ko po ang kalagayan ng Panginoon Diyos, kung ano siya at kung sino siya, siya pala ay espiritu, hindi nakikita at hindi kailanman nagkatawan tao.
Opo. At siya ang iisang.
At iisang Diyos na tunay.
Ano ang natutunan naman po ninyo sa ating Panginoong Hesukristo?
Na siya mismo ang tagapamagitan. Yun din po ang turo talaga sa mga ibang mga reliyon, pero meron po silang hindi na naituro na nasa loob lang mismo ng Iglesia ni Cristo na ang Panginoon Kristo ay tao.
Kaya lahat ng katanungan po ninyo, nasagot sa Iglesia ni Cristo.
Nasagot. Nasagot po talaga. Opo. At yung tungkol naman po sa ating sugo, doon din po ako namangha noon nung ako po'y nakikinig. Nasa Biblia rin pala ang mga hula sa sugo.
Kaya yung binabanggit po nila na ang sugo nila ay Pilipino, o kung anong sinasabi nila tungkol sa sugo sa Iglesia ni Cristo, eh, napatunayan po ninyo ang lahat ng yun may batayan na nakasulat po sa Biblia.
Oo, sabi po nila. Oo. O may batayan po. Pati rin po yung pagkalitaw po ng Iglesia ni Cristo po sa Pilipinas na ituro po sa pamamagitan po sa mga hula sa Biblia.
Yung hiling po ninyo na makilala ninyo siya, maisagawa niyo po yung tunay na paglilingkod sa Kanya, saan niyo po nasumpungan, Kaken?
Opo. Opo. Sa loob po ng Iglesia ni Cristo. At nagpapasalamat talaga ako lagi na tuwing kami po'y mananalangin ng aking sambahayan na kami namamalagi sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Paano po nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay ninyo, Kaken?
Marami po eh. Ang una po, hindi niya kami pinabayaan. Una. Dumaan po kami sa anumang uri ng pagsubok. Nandyan siya sa amin. Lagi po siya nakaagapay. At pinararamdaman po talaga ng Ama at ng Panginoon Kristo na lagi kaming sinasaklolo. Lalo na po sa mabibigat na mga suliranin sa amin sa buhay na hindi apekto sa aming paglilingkod. Kaya dama rin namin lagi ang kanya ring paglingap, lalo na po kapag sa aming pamumuhay at kinabubuhay, nandyan ang Ama lagi.
Gaano po kahalaga sa katulad ninyo na galing sa mga relihiyon o kaya ay sa paniniwala na maraming Diyos o kaya hindi malinaw sa inyo sino ba talaga tunay na Diyos, pero dumating na yung sandali na dahil sa Iglesia ni Cristo nakilala po ninyo ang tunay na Diyos at naisasagawa niyo na yung marapat na paglilingkod sa Kanya. Gaano po kahalaga sa inyo yon, Kaken?
Sobrang halaga po sa akin dahil nagkaroon po ako ng balik tanaw sa aking buhay nung ako'y
Opo.
nagsusuri at iniisip ko nung panahon na yon, papaano ko sasambahin ang Panginoon Diyos? At sino ba talaga ang tunay na Diyos? Ilan ba ang tunay na Diyos? Kaya salamat sa Diyos, tinawag ko niya ako.
Po kayo sa Iglesia ni Cristo.
Opo.
Kaken, samantalahin po natin ang pagkakataon sa mga kababayan natin na baka nataniman din ng isipan na sinasarili daw natin ang kaligtasan, masama ang ugali ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ano po ang gusto ninyong sabihin sa kanila? Kasi kayo man, nagkaroon na kayo ng ganung damdamin sa Iglesia ni Cristo.
Opo.
Eto po, sige po.
Ang mga kaibigan ko, mga aking mga kakilala, pinapaalam ko po sa inyo, ang Iglesia ni Cristo po ay mabuti. At ang mga kaanib po dito sa loob ng Iglesia ay hindi po yung gaya ng aking pong natanggap na sila po ay hindi mabuting tao at makasarili sila. Hindi po. Sila po ay mabuti. At pinapamahagi po nila ang aral at kaligtasan po. Kaya mga kaibigan ko, mga kakilala ko, inaanyayahan ko po kayo na magsuri at makinig po ng mga aral na itinuturo po sa loob ng banal na Iglesia ni Cristo. Nagaya ko na natamnan po ako ng tunay na aral, ay ito naman po ay akin pong pinamamahagi sa inyo para po makasama ko kayo sa tunay na kaligtasan.
Nabanggit po ninyo ang magulang ninyo.
Opo.
Alam po namin, isa sa pinakamahalagang tao sa buhay natin, no po?
Opo.
Mga magulang natin. At syempre kasama na rin po ng mga mahal natin sa buhay. Sa inyong magulang, Kaken, ano pong gusto ninyo sabihin?
Ma, ito na siguro ang panahon para magsuri ka at alamin ang tunay na kaligtasan. I-set aside muna natin ang mga bagay na nakakapag-abala sa iyo. Pwede alamin mo po ano po ang magiging future po ng ating buhay. Alam natin sa panahon natin, kailangan natin malaman ang tunay na kaligtasan, ang tunay na relihiyon na para po makilala natin ang tunay na Diyos.
Maraming maraming salamat po, Kaken.
Salamat din.
Masaya po kami na nakasama ka po namin ngayong umaga at magsilbi pong daan din itong ating programa at ang inyong istorya para sa marami pang tao na makinig din po sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa Iglesia ni Cristo.
Opo.
At higit sa lahat, katulad po ninyo, makilala din po nila ang tunay na Diyos at maisagawa ang tunay na paglilingkod sa Kanya.
Opo. Opo.
Baka meron po kayong gustong batiin. Sige po, batiin po ninyo.
Bumabati po ako sa aming mahal na tagapangasiwa ng CAMANAVA, ang kapatid na Bedan Ubaldo. Sa amin pong destinado, ang kapatid na Eljan Ray Morales. Lalo na po, binabati ko po ang aking may bahay, ang kapatid na Irma P. Ong. At ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mga anak, no, aking mga pamangkin, aking mga apo, no, na ngayon ay mga kaanib na rin po sa loob ng Banal na Iglesia.
Maraming maraming salamat po, Ka Ken. Yan po ang kapatid na Kenneth Ong mula po sa lokal ng MH Del Pilar, Distrito ng CAMANAVA. Sana po ang kanyang storya kung paano po siya tinawag, minahal, ipinagmalasakit ng ating Panginoong Diyos ay nagbigay po ng inspirasyon sa atin. At sa mga kababayan po namin na nakarinig ng kanyang istorya, sana po bigyan din po ninyo ng pagkakataon ang Iglesia ni Cristo na maihayag po sa inyo, marinig po ninyo ang mga aral ng ating Panginoong Diyos na sinasampalatayanan po namin kung bakit po kami nagpasya rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi naman po kaagad kapag ka nakinig kayo, Iglesia ni Cristo na po kayo. Hindi po. Bigyan lang po ninyo ng pagkakataon na pakinggan muna ang mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinataguyod po ng Iglesia ni Cristo. At syempre, pinasasalamatan at binabati rin po namin ang pangunahing nangangasiwa po sa INC Radio, ang CEBSI President and CEO, kapatid na Angelo Eraño Manalo, at ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po ng ating mga kapatid kung paano po sila minahal at ipinagmalasakit ng ating Panginoong Diyos, kung paano po sila tinawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. At sana po, samahan po ninyo kami lagi na tuwing Sabado at Linggo, alas 6:30 po ng umaga, dito po sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story. Maraming maraming salamat po.